Saan na kaya napunta yon? Guys.
Ayun.
Ay, si Kuya. Ayan na siya. <laughs> Uh, ano guys? <laughs> Kanina ka pa namin hinahanap guys. Nawawala ka. Nawawa no, nawawala ka eh.
Nagpalagay ako kay tita eh. Bumili ako kanina. Lamig.
Mga platito guys.
Ang mahal pala nung ano, Jack Daniels. Naka-bottle ganun.
<laughs> Kala mo ah.
one thousand?
<laughs> Mahal talaga yun.
one thousand one hundred. Ginawang nine nine. Diniscount ng piso.
<laughs> Ganun sila mag-promote eh. nine one nine nine nine. May fifty seventy-five pa yun.
Magkano bili mo dyan pa?
Yung
Cellphone.
ninety thousand.
Feeling ko eight hundred eighty-nine thousand point nine nine.
Uh, ninety-nine.
Ha? Hindi ako kumuha.
Ibinil, okay, ibinalik niya guys.
Nagpalagay na ako.
Nagpalagay na lang daw siya dyan guys.
Kumuha na yung bata, guys. Di, chinek ko doon. Wala talaga sila. Ano, yung saging na